O, wala na. Wala na. O, inalis mo na lahat. Inalis mo na lahat. Sige pa, may nakita pa ako konti pa. Lahat yan, lahat. O, inalis mo na. Inalis mo na. Tinanggal mo na. Saan ka ba nakatira? Malapit ka lang dito? Dito ka na sa... Malayo ka dito, malapit. Malayo ka. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Sa puno ka nakatira? Sa puno ka nakatira? Sige pa, sige pa, sige pa lahat. O, patawarin mo na to ha, kung nasagi ka niya. Ha? Kasi hindi ka naman niya nakikita, di ba? Ngayon pa lang, gagaling na to ha. Ngayon pa lang, gagaling na to.
Ano, kuya?
Sige pa, sige pa lahat. Pababa, pababa.
Sabi niya malayo lang daw. Malayo daw sabi. Meron daw eh. Ewan ko kay akin daw eh. Sabi niya malayo daw. Sabi ni ate malayo daw siya.
O, wala na. Gagaling na to ha. Ngayon pa lang ha.
Wala, oo nga pala. Oo nga pala. Ano nga pala. Natatakot kasi. <laughs> Natatakot.
O, wala na. Sige pa, sige pa, sige pa. Gusto ko gagaling na agad to ha. Gagaling na agad to.
Oo nga, hindi nga siya kasi sumasagot nga siya. Oo nga, nakabidyo.
Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Apo, opo.
O, wala na.
Ano, nakakatakot.
Wala na. Isa mo lang gumambala dito? Isa mo lang? Isa mo lang? Saan ka ba nakatira? Sa puno ka nakatira? Saan puno?
Puno daw nakatira sa puno.
Malayo dito. Marami ba kayo nakatira doon?
Ha?
Konti lang. Konti lang.
Apa, papapasa ko na lang po.
Liwanag ka ba o dilim? Liwanag ka. O, patawarin mo na ito ha. Lubayan mo na ito ha.
Ano yung liwanag sa kabilin?
Ha? O, humingi ka ng tawad dito. Humingi ka ng tawad dito sa babaeng to ha. Ha?
O, wala na. Titigilan mo na to, ha? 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 Pinatawad mo na to, ha? Ha? O, wala na. Wala na. O, pagkabilang ko tatlo, lumabas ka na, ha? Ha? O, isa, dalawa, tatlo. Puh! Ta, ta. Ayos ka, ta.
Ano?
Wala tayo namin mo, ta. Ubusin mo, ta.
Ito papa yan mo. Ito din, be, oh.
Awa.
Tawas na siya.
Alam mo yung mga sinabi mo, ta? Wala. Ibig sabihin, pumasok yung gumagambala sa kanya.
Ano, te? Sumanib sa'yo.
Yung gumagambala po kasi sa kanya, ano, elemento po, nasagi niya daw.
Ah.
Pero ngayon, tanong ang pakiramdam niyo.
Nasaan ka kasi?
Sige, tayo po kayo.
Nawala sakit ulo mo, te? Nawala daw, kuya. Ay, salamat naman. Oo nga, salamat naman. Buti pa lang di kami napunta sa ospital kanina, kuya.
Tapos tignan ulit natin ito kung meron pa po.
Ito daw, meron pa daw.
Pikit.
Parang
Ah, masakit pa po.
meron pa daw isa.
Ayan, didinan ko pa. Ah, didinan ko pa po.
Pangailan may isa pa daw. Ano, ito sabi.